Andito po tayo sa kabukiran ng Barangay Santa Lucia at meron po tayong inabutan na isang magsasaka. Ayan. Ah, tatay, ano po pangalan ninyo, tatay?
Julian de la Cruz, oh.
Julian de la Cruz. Ah, ito po ba yung uh, bukid nyo, itong palayan nyo? Ito nakikita natin.
Oo. Oo.
Gaano kalawak po ito?
Ah, four thousand five hundred lang square meter.
Opo, so ilang araw na po yung uh, palay nyo?
Mula nung nagpatanim ako, fourteen.
katorse.
Ano na ngayon, twenty-five na ata.
Opo.
Bali, kun na. Unsing araw na ata.
Onsing araw.
Oo.
Eh, tama-tama. Uh,
Dapat ito, mga kalahating buwan bago mapatabaan. Kaya lang, maaga akong patabaan para umusbong. Sana.
opo, sana.
Sana.
Eh, bakit?
<laughs> Hindi, hindi.
Hindi po ba pwede patabaan? Bakit po?
<laughs> Malalim.
Malalim po yung tubig.
Malalim yung tubig.
Eh, kung ano, sas sasaraduhan nyo po yung ano, yung mga pilapil.
Lalo, lalong, lalong lalalim.
Lalong lalalim po.
Oh, malulubog yung tanim.
Ang malulubog.
At hindi makatakuan eh. Dahil sasaraan ko yung pigtas na eh.
O, sasarado. Eh, saan po papasok ang tubig?
Eh, ala na. Nakulong na. <laughs>
Ah. So, di, bakit po lalalim? Kung, si, kung sasaraduhan nyo po yung pilapil, bakit lalalim pa po?
Eh, paano eh, kuan? Wala nang pagtatapon ng tubig, kaya nasaraan na lahat yung pigtas.
Ah, ibig sabihin po, ah, yung uh, bukas na mga pigtas niyan, eh, para lumabas.
Oh, dire-diretso yung tubig.
Eh, saan po ba pumapasok yung tubig?
Yan, yung mga ganyan, oh. Kaya kaninang umaga sinaraan ko yan, pero ang, andun pa rin, mayroon pa ron doon.
Ayun.
Ito, sinaraan ko na naman yan. Talagang malalim ang tubig.
So, pumapasok ang tubig talaga, ano?
Sa kanya, no, pumapasok. Oh,
Kaya, binuksan po ninyo yung mga pigtas para lumabas ang tubig.
lumabas tubig.
Ayun. Kaya hindi kayo makapagpataba.
<laughs> Ala, hindi ho.
Ayun.
Kaya, kagaya ngayon ito, putang ina, sobrang lalim.
Eh, opo.
O, paano mo patabaan yan? Eh, yung sinabi ko na kung maraming sabaw yung gulay mo at bitsinan mo, hindi ganong kwan, tatalab.
Hindi masyado malasa.
Hindi. Oh, hindi masyadong malasa.
Ayun. So, ganito ba lagi dito sa Santa Lucia? Umaapaw po ang patubig?
Kung malapit na nilang kunin, aapaw, ganyan.
Ah, umaapaw.
Oo, oh, umaapaw.
Eh, saan po mapupunta itong mga tumatapon na tubig?
Sa pispan, tapos pupunta sa ilog na.
Ayun.
Nasasayang yung tubig. So sa ilog, sa, dito sa tulay na yan, sa kwan, Cavite.
Uh, sa may dumadaan ng Santa Veronica, Cavite, Santa Veronica, yun po.
Guimba. Guimba. Oo. Oo.
Bin
Tapos pagka dito sa tulay na ito sa kwan, Di ba diyan kayo dumaan?
Opo.
Diyan ang kuwan, punta yan.
Oo.
Tapos hanggang doon sa Kalem, ganon, Partida, kung saan saan napunta <laughs> itong tubig na ito.
Ah. Ayun.
Sayang.
Eh, buti meron pong dadaanan mo ng fish pond, no?
Meron.
Ano po yung private fish pond o sapa?
Sapa lang.
Ah, sapa.
Oo. Pinagkunan ng kwan ito nung ginagawa itong kwan,
Itong irigasyon.
irigasyon. Oo, pinahukay.
So, doon kumuha ng lupa.
Lupa.
Kaya nagkaroon ng sapa.
Oo. Doon naman dumatapon ng tubig tapos pupunta sa ilog.
So, doon ngayon tumatapon yung tubig sa ilog na. Ayun, sayang na yon.
Sayang talaga. Sobra talaga.
Opo. O, sige po, salamat po tatay.
Oh, sige.